Hello! Samahan niyo kami dito sa aming pagpunta sa Red Sand. Ayan, syempre madaling araw pa, gumising na kami. Ayan, naglalakbay na kami. Mamamangha ka sa mga view nila sa daan pa lang. Ayan. Madilim-dilim pa yung paligid kasi four A M pa lang yan. Ayan yung view sa daan. Ayan, ito ang bubungad sa amin, ang sunrise. Ang ganda. Bago kami nagsimula, kami, nagtayo muna kami ng aming tent para may malagyan kami ng pagkain.
Bago
Ayan, ito po yung sunrise at napakalawak na red sand.
Ayan.
Ayan yung view. Napakaganda.
Kailangan pa ba ito, Jericho?
Ayan, dito ay pwede ka pong mag A T V, A T V riding, camel riding, at horse riding. Ayan.
Sawa-sawa kami.
Tinry namin yung camel riding. Actually, pangalawang beses na namin ito na-try. Kaso parang hindi siya nakakasawa. Nakaka-excite siya palagi. Yung tipong mapapasigaw ka, pero ang saya. Ayan yung kasama namin sa likod.
Kaway, kaway! Nahihirapan nga ako. Nahihirapan nga dito. Kaway, kaway! Hawak-hawak. Ako nga walang hawak-hawak, oh. Ayaw ko na kasi kahit ko. Ay, hindi na nga sa likod ko. Ayaw na ayaw eh. Ay, wala ko pala yung katabi mo. Kaya tayo manager. Kami.
Brother ko?
Ayan, ito na naman si Ate Delia, ang dancer of queen. Ayan, kahit nasa disyerto, sayaw ng sayaw pa rin.
Yan, wala pala ng internet. Ano ba naman sa internet ko, Maricel? Makikikulit na nga ako na.
Malayo man.
Hindi eh, yung cellphone niya eh. Dala yan. Dala po ba?
Ayan, sa umpisa, ayan, tapos tinry namin yung A T V riding. Ayan, sobrang enjoy. Yung mga kabataan kasi ito naman yung kabayo namin. Hindi namin tinry. Dito, pauwi na kami. Ayan, tingnan niyo yung view.
Ako. <laughs> May uyak.
Shout out kay Ma'am P. Okap. Hi! Thank you for watching. Ma'am Queen Vlogs, thank you for watching. Ayan, tingnan mo yung dinadaanan namin. Ang ganda, oh. Ma'am Lorna Baluloy, thank you for watching. Ayan, tingnan yung daan. Ang ganda, oh. Ito yung minahan ng gold. Ayan. Oh. Ah. Woo!